Sarap oh mga friendship oh. Ang prutas.
Napa napapatawa nga ako sa'yo, eh.
Good morning.
Ang da marami kang mga picture, sabi ko.
Ano? Oo nga. <laughs> Binablog ko kasi to. Oh. Tingnan mo oh, yan.
Nakikita ko pa rin yung ano, sumasayaw kayo dalawa ni Ulos.
<laughs>
<laughs>
Nag <laughs>
Masaya-masayaw kayo, ah, itong mag-ina na 'to.
Oh, eh ngayon wala nga, hindi nga kami nag-ano, nagsasayaw-sayaw ang dalawa kasi busy nga ako.
Tapos yung pagkain, yung pagkain namin, ito 'to, natatawa.
Hmm. Okay. Oo.
<laughs>
Yan. Good morning mga friendship. Ito, nag-almusal kami ng prutas.
Prutas, good for Oo nga, naku Diyos ko, ano ko parang bu wala ngang ipin.
Oh, dinala ng friend ko. Oh, ayan oh. Oh. Dinala niya. Kaya tingnan mo. Yan, ang sarap ng tama-tama kakatapos ko lang kumain ng sopas.
Mm.
Kaya ngayon, prutas. Ito ang sarap oh.
Ako ubos na. Ubos ang sopas ko.
Ayan oh, mga friendship, may grapes pa.
Mm.
Mm.
Yung natira.
Yan. Salamat.